Topic po natin, tamang pag-inom ng tubig base sa bigat, base sa edad, uh, sa laki ng katawan, tapos anong mga sakit matutulungan ng pag-inom ng tubig. Alam ko maraming controversy sa pag-inom ng tubig, marami nagsasabi na hindi mo kailangan ng eight glasses, meron nagsasabi pwedeng three to four glasses. Actually, wala naman talagang tama o mali based on science eh. Mahirap talaga i-prove eh. Pero para sa akin, kung payo ko susundin nyo, sa akin, mas maraming tubig, mas maganda. Okay, eight glasses minimum o mas marami pa, mas maganda sa panahon ngayon. Tingin ko, mas panalo, mas mahaba buhay, pero nasa sa inyo. Libre naman yung tubig eh. Yan na lang ang libre. Ang hindi libre, yung ma-kidney failure, ma-U T I, ma-hospital, yun ang hindi libre. Pero ang tubig, libre. Hindi ko alam ba't pa natin kailangan tipirin ang tubig. Science-based health benefits of water. Okay? Ang katawan natin, seventy percent water. Ayan, no? Almost seventy percent. Pag kulang ka sa tubig, minsan meron kang mararamdaman, minsan wala. Headache, bad breath, nagka-constipate, mabilis heartbeat, pagod. Okay? Pero bukod dito, marami pang iba. Yung iba, nag-heart failure, nagda-dialysis, kidney failure, marami pa. Maraming benepisyo pag inom ng tubig mula ulo hanggang paa. Sa utak, yung mga headache, mga migraine, nakukuha ng pag-inom ng tubig. Pag nanghihina ka, iinom ka lang ng tubig. Diba? Pag inaantok, kasi nga nadadry din, nadidehydrate din eh. Mga alcoholic, di ba? Pag uminom ng alak, nadidehydrate sila, ihi sila na ihi. Yung malakas sa kape, inom na inom ng kape, nadidehydrated sila, ihi sila na ihi, kailangan mo rin ng tubig. Maraming tubig, nakakapayat din. Okay? Kasi busog ka na sa tubig eh. Uh, headache, joint pains, constipation. Kaya matigas ang dumi natin, di ba? Bakit matigas? Kasi kulang sa tubig. Ito importante. Kidney failure. Pag nagkulang ng tubig, nasisira ang kidneys. Yan, no? Nagkaka-kidney stones. Bakit nagkakaroon ng kidney stones? Tubig lang ang panlaban yan. Pero pag kidney stones, maraming tubig. Baka eight glasses of water, hindi na pwede. Baka sampu hanggang labing dalawang basong tubig pag kidney stones na. Pati bago matulog, inom ka maraming tubig. Gigising ka talaga madaling araw. Isa, dalawang beses para umi. Paano kidney stone na eh? Nagbuo na eh. May U T I, para gumanda ang balat, tubig din, hangover.
Ang katawan natin, ayan oh, seventy percent water. Ang lungs natin, ninety percent water. Okay? Brain natin, seventy-five percent water. Dugo natin, halos lahat tubig. Skin natin, eighty percent. Muscle, seventy-five percent water. Kahit ang buto, ang buto mismo, twenty-five percent water. So, kailangan mo talaga. Kailangan, kailangan ng atay natin. Hindi gagana yung atay, yung metabolism, pag walang tubig. Pag digestion, paano tutunawin ng tiyan, ng bituka kung walang tubig? Laway, <laughs> kailangan mo laway. Di ba? Pag kulang ka sa tubig, dehydrated ka yan. Pag inom ng tubig, paggising sa umaga, ayan o, two to three glasses. Isang baso paggising, habang kumakain, dalawang baso. Mula tanghali, ayan o, hanggang hapon, o, two to three glasses ulit. Bago matulog, dalawang baso, eight glasses. Pero sa akin, medyo kulang na eight glasses ngayon. Depende eh, kung nagtatrabaho ka sa labas. Diba? Paano kung global warming, sobra init ngayon, sobra humid, pinagpapawisan ka, kulang na eight glasses. Baka tatlong litro. Yung mga mataas ang creatinine, may kidney disease, uh, stage one, stage two, stage three, tanong nyo sa nephrologist niyo. Sasabihin niya sa inyo, ang kailangan yung tubig, usually ah, tatlong litro or twelve glasses of water. Okay, ganun karami. Meron kayong napapanood na video, nagba-viral, sasabihin, masama ang maraming tubig na kamamatay. Okay, tama yon. Marami. Ano ibig sabihin ng marami? Ang marami, limang litro. Limang litro, marami. O, twenty glasses of water. Di matayabot ng twenty eh. Marami, baka apat na litro, sixteen glasses, medyo lampas na yon. O, yun ang marami. Pero ang walong baso, hindi marami. twelve glasses, hindi marami. Kaya wag tayo magka-issue sa ganung topic. Ang sobrang dami, sobra-sobra daming tubig. Okay? Pero eight to twelve, tama lang yan. Depende sa trabaho, depende rin sa laki ng katawan. Ito, tignan nyo maigi. Ginawa ko na ng table eh. Uh, ito yung baso ng tubig. Okay? Na kailangan mo. Ito yung litro. Kasi yung iba, one glass. Tatanungin, Doc, ano one liter? Ayan, inayos ko na. Ito, kilo. Ano kilo mo? Meron ulit magrereklamo, Doc, kilo yan eh. Kailangan pounds eh. So, ito pounds. Okay? So, tingnan nyo ilang pounds kayo. Kung kayo ay bata, Bata pa, kunwari, ito, ito, fifty-nine pounds. Yan o, bata. So, pag bata, mga three to four glasses pa lang in a day. Bata pa eh. Pero pwede na mas marami kung bata eh. Kung ganito, one hundred nineteen, okay? one hundred nineteen pounds o fifty-four kilos, mga six to eight glasses of water, one point five to two liters, pwede. Katulad ko, one hundred fifty-eight pounds ako, lalaki, eight glasses of water. Mas mataba ka pa, ten glasses of water. Pero itong graph, ah, sa tingin ko ngayon, ah, medyo mali na to eh. Ito siguro para sa mga nakatira sa malamig na lugar eh. Pang-Amerika to eh. Sa atin kulang na to. Yang ano, sa, ito sa mga babae, one hundred twenty pounds, six glasses, kulang to sa tingin ko. Mainit masyado sa atin. Sobra ka mapapawisan. Pwede ko na sa office ka lang buong araw naka-aircon. Pero pag lumalabas ka, messenger, may trabaho, pinapawisan, dagdagan mo dalawang basong tubig. Yan, ang maximum, mga fourteen glasses of water. Pero depende pa rin yung mga runner, yung iba, mas marami pa. Tulad ng sinabi ko, para sa tiyan, para sa balat, pampapayat, kahit sa dugo. Oh, paggawa ng dugo, kailangan din tubig. Paggising sa umaga, very important. Isa, dalawang basong tubig. Magbabaon ka rin ng tubig sa trabaho mo. Kung gusto mo tsaa, pwede rin. Gusto mo lemon water, pag-usapan natin. Gusto mo lemon water, gusto mo buko, o ano, titingnan natin kung ano maganda. Yan, oh. Every meal may tubig, bago matulog, tubig, maraming sakit sa kidney, sa utak, sa puso, sa tiyan, many, many disease, kahit sa arthritis, may tulong po. Pag-usapan lang natin konti, lemon water tsaka coconut water. Lemon water, pag konting lemon lang, di parang baliwala lang. Pero pag dinamihan mo konti, syempre may dagdag benefit siya bukod sa sinabi ko pa. Okay? Ang dagdag benefit niya, ayan, pwede mo lagyan lemon water. Huwag lang sobrang tapang, ah. Siguro sa isang litro, kalahating lemon lang siguro. Kalahating lemon. Ayan, oh. Hydration, para sa utak, sa constipation, kidney stones. Ito, ano to, pareho lang to sa tubig eh. So, hindi siya added benefit ng lemon water. Ito, vitamin C. Siyempre, nilagyan mo na ng lemon eh, so vitamin C na, may dagdag benefits.
Para hindi magkasakit, di ba? Weight loss, pwede pareho, tubig o lemon water. Baka ayaw mo yung walang lasang tubig, gusto mo may lasa, pwede rin. Ito pwede mo gawing alternative, di ba? Ayaw nga natin ng soft drinks, ayaw natin ng iced tea, ng matatamis, kaya lemon na lang. Sabi niyo walang lasa, at least ito may lasa. Imbis na matatamis, ito pampalit mo. Yung iba kasi ayaw ng tubig. Prevents kidney stones, yung tubig mismo nakaka-prevent ng kidney stones. Eh. Pero yung lemon may citric acid. Yung citric acid, kumokontra din sa paggawa ng kidney stones. So, pwede rin to. Pwede rin to sa may kidney stones. Digestion, tubig, lemon water, pareho lang. Ang, ano, ano naman po side effect? Ang tubig walang side effect. Pero itong lemon water, ang pinaka side effect lang kung masyado matapang. Kung konting lemon lang, pwede na. Kung nagtitipid ka, kalamansi, konti lang pwede na. Huwag mo na lagyan ng sugar. Kung sugar, matamis din, nakakataba. Pero yung side effect lang niya, mainly, kung masyado matapang, baka masira ipin, baka medyo mahapdi sa tiyan. Yan lang konti, mahapdi sa tiyan, ah, masira ipin, yun lang naman. Pero otherwise, okay naman siya. Next, coconut water. O, sabihin mo, Doc, ayoko tubig eh. Gusto ko buko. Okay? Sige, ano? Ito ang problema sa buko. Ang tubig, zero calories. Ang tubig, hindi nakakataba. Kala nyo lang nakakataba. Ang buko, may forty-four calories bawat baso. Isang buko, mga dalawang baso yon, eighty-eight calories. Kainin mo pa yung laman, one hundred calories, almost two hundred calories pag malaki yung buko. So ito, hindi siya unli kasi pwede kang tumaba. Benefits ng buko, ganun din. Pero ito kasi, bukod sa tubig, may potassium siya. Mga pinapawisan. Para siyang sports drink. Para siyang energy drink o sports drink. Potassium, potassium, sodium, calcium. May dagdag siya. Yan, oh, huwag din sosobrahan. Ayan, oh. Marami siyang nutrients tulad na sinabi ko, di ba? May carbohydrates siya pa, may konting protein, may antioxidant pa ang buko, maganda rin. Sa diabetes, okay naman, may component na may benefit, pero syempre, pag sobra daming iinumin mo, ah, baka tumaas din blood sugar. Kidney stones, tubig na lang o lemon water. Ito, basically, yung liquid sa buko, buko juice. Ay maraming buko juice natin nilalagyan ng matatamis, eh. Ibang usapan eh. So, pag lemon water or buko, wag na lagyan ng sugar. Para sa puso, okay lang naman ang coconut water. Ito maganda, after exercise, pag pagod.
Diba? Pinapawisan, maganda yung buko. Pwede siya. Kasi pampalit ng potassium eh. Mga low potassium, pinapawisan, nagka-cramps, pinupulikat, pwede to. Nagja-jogging, daily source of hydration, pwede, medyo mura din ang buko. Bottom line, may benefit din siya. Okay? So, sana po nakatulong to. Tubig lang, pag kulang inom nyo. Paano malalaman kung sobra o kulang ang tubig? Tignan yung kulay ng ihi. Pag ang kulay ng ihi nyo masyado ng madilaw, very yellow, very orange, kulang na kayo sa tubig, habulin na natin. Dapat hindi na po kayo inuuhaw. Pag nauuhaw kayo, ibig sabihin, dehydrated na kayo. Kulang na kulang na. So, wag na hintayin mauhaw. Bilangin nyo eight glasses. On the average, pwede up to six to eight kung medyo maliit ang, ang katawan. Pero kung malaki ang katawan, mas marami ang kailangan. Salamat po.